Ara, Sir Raffy Tulfo, nagapanawagan rang kaibahan na rang nagaobra iya, kabay pa na mabuligan mo. Hara imaw. Hara anang unga na bunso, bunso nana ra. Ano ro imong mahambae kay Sir Raffy Tulfo?
Akong mahambae kay Raffy Tulfo nga buligan ako nana sa akong asawa, nga lumaas na imaw, nga wa magwaeong-waeong kakon, nga wa man ta kami't away, ana pa akong pakahuy-an sa barangay. Unta, magpakuan ako kay Raffy, bulig kay Raffy Tulfo nga unta magkatuhay kami. Kay di ko gusto abi nga magkabuwag kami kay mainto pa among unga. Wa ko gid imaw pagpinasakita ron, masin pag-usi, wa gid makasangit kakon. Kay sobra akong pagpalangga kana.
Sir Raffy Tulfo, ito po yung kasama ko dito sa bahay. Humihingi siya po ng tulong. Sana po matulungan nyo. Ito yung anak niya, yung bunso niyang anak. Tapos mayroon pang dalawang babae doon sa kanila nag-aaral. Sana po matulungan natin po itong
umuwi na sa bahay.
Makauwi lang daw yung asawa niya sa bahay o umiiyak, parang hindi na po makaayos ng trabaho dahil iniisip niya yung anak niya, yung asawa niya, at saka
hindi na ako makatulog sa kakaisip sa kanya kung alin ang dahilan.
3 days na po ngayon na hindi na po natutulog yung kasama kong ito. Sana po matulungan nyo.
Wala.
Oh, sige, magsalita ka na.
Ang gusto ko lang, Raffy Tulfo, tulungan mo ako. Sakit-sakit na rin.
Sakit. Ay, tubig, pre, tubig, ah.
Hindi na ako makakatulog sa kaisip sa kanya. Kasi mahal na mahal ko talaga siya. Wala naman akong ginawang masama pagdating ng bahay. Ako pa nagluluto, ako naglalaba. Wala nang nagawa ko, cellphone na lang sa kanya.
Ilang buwan na 'to na ginagawa niya sa'yo yan?
Siguro ilang beses na eh. Kaya sa pag-isip-isip ko, kung iwan niya ako, gusto ko na lang mawala sa mundo.
Wag, wag.
Minsan, pinapagalitan ako ng tatay ko, dapat seryosohin ko yung buhay ko.
Sana, Sir Raffy Tulfo, matulungan siya kaagad kasi baka kung hindi niya makita yung asawa niya, baka kung ano pa yung magawa niya sana sa kanyang sarili. Sana po, Raffy Tulfo, makarating itong video sa'yo.
Hindi ako ng tulong talaga.
Ito po yung anak niya, Sir Raffy Tulfo. Ito po. Ito na lang yung kinukuha niya. Mabuti na lang may kaunti akong naitulong sa kanya, kahit itlog lang yung kinukuhan kasi may marami naman ditong itlog.
Hindi na ko nga makakain, di ba yung kaon?
Ito na lang yung tinutulong ko sa kanya.
Halos kape na lang nga ako nainom.
Halos kape na lang daw yung iniinom niya. Parang wala nang loob yung wala nang
Ano kaya dahilan sa asawa ko? Wala naman kaming away. Dahil sinasabihan ko lang tuwing gabi, mahal na mahal ko siya. Bakit nagagalit sa akin?
Raffy Tulfo, ito po.
Pakitulong naman ako.
Sana po, Sir Raffy Tulfo, makarating sa iyo yung bidyong ito. Na ma-actionan mo kaagad, Sir Raffy Tulfo.
Ayun ang hiling ko, Raffy Tulfo, tulungan niyo ko. Nandyan na siya sa Manila eh, Maripi Tubis yung pangalan niya eh.
Ano yung pangalan niya?
Maripi Tubis yung Facebook niya, Maripi Pablo. Maraming account.
Sir Raffy Tulfo, Maripi Tubis yung pangalan niya.
Maripi Pablo Tubis.
Maripi Pablo Topes. Tubis.
Tubis, oo. Tapos ang account niya, Maripi Pablo.
Yung account niya, Sir Raffy Tulfo, Maripi Pablo.
Oo, kasi yung number niya ayaw na matawagan eh. Baka nagpalit ng SIM. Kawawa naman yung mga anak namin, yung liit pa. Kahit na yung bunso ko mag-aaral sana, hindi na lang kasi sinasama ko lang sa trabaho ko. Maawa ka naman sana.
Ilang gabi ka nang hindi nakatulog?
Tatlo na, apat, tatlo na rin, Sabado ng gabi.
Sabado ng gabi?
Oo.
Sabado ng gabi? September ano yun? Ay, October.
September 1 na ata yun. September ba yun eh? September 1 na ata yun.
September 1?
Oo, kasi siya sahod na niya yun eh. Pinayagan ko na nga siya magtrabaho para hindi niya ako iwanan. Yung palang gagawin niya, tatrabaho na isang buwan, iiwan niya ako, hindi naman kami nag-aaway.
Pinapahiya pa niya ako sa barangay na anong ginagawa ko, wala naman. Uwi, trabaho, uwi, trabaho yung buhay ko naman. Pagdating ako pa magluluto.
Pag galing niya sa trabaho, si Raffy Tulfo, siya pa daw yung nagluluto. Tsaka, ano yung ginagawa ng asawa mo kung umuwi?
Wala, panay cellphone lang. Ang gusto ko sana eh. Nung kubalikan kami, mahal na mahal ko yung asawa ko kahit ginaganito ako. Kahit sa mga anak niya, eh, sabi na hindi mo niya kami maghiwalay kasi mahal.
Papa, tubig. Pa, tubig.
Ay, lang na mga
Then, ito lang muna, pre.
Oh, ilang muna panawagan ko kay Raffy Tulfo, tulungan niya ako. Kahit madalian lang. Wala talaga ako ngayon. Kahit paggasto lang sa bahay, sakto lang sa mga anak ko. Dahil sa kanya, ako pa nagbayad sa mga utang niya. Hindi lang ko sabihin lang, sana ba? Hindi Raffy Tulfo.